Personal na ipinakita ng inmate na si Michael Angelo Cataroja sa mga taga Bureau of Corrections kung paano siya sumiksik sa ilalim ng isang dump truck para makatakas sa Bilibid. Magbabalita si Gary De Leon.
Mala Spider-Man na ginapang ng Persons Deprived of Liberty na si Michael Angelo Cataroja ang ilalim ng truck ng basura at saka kumapit. Yan ay para ipakita sa ginawang reenactment kung paano siya nakatakas sa maximum security compound ng New Bilibid Prison. Una nang sumalang ulit sa inquest proceeding si Cataroja noong Biyernes. Ayon sa salaysay niya, binagtas niya ang EDSA nang makatakas sa Bilibid saka naglakad pa Cainta hanggang sa makarating sa Angono Rizal kung saan siya natagpuan at naaresto. Inabot pa ng isang buwan bago siya naaresto ng mga otoridad. Hinala tuloy ng Bucor mukhang demolition job ang pagtakas ni Cataroja para dungisan at ipahiya ang pangalan ni Bucor Chief Gregorio Catapang Junior
Pinatakas ito ng mga gwardiya at that time para hindi namin mahanap.
Sa ginawang backtracking ng Bucor, na-discover nilang July seven pa raw na makatakas si Cataroja, pero July fifteen lang nai-report na nawawala siya. Kaya malakas ang kutob ni Catapang na may sabwatang nangyari. Nagpatawag na ng Board of Inquiry ang Bucor Chief para matukoy kung sino ang dapat panagutin.
Baka trinabaho na ito, mukhang may nagpatakas sa kanya. Para nga, siyempre, di ba? Malaking investigasyon yan, tapos sa uh, delay pa.
Itinanggi naman ni Cataroja na may nagpatakas sa kanya.
Ba sa inyo? Ano, may, meron kang assignment, may tasking ka?
Wala po. Wala po.
Wala. Wala kang ihahatid?
Wala po.
May pinapagawang iba?
Wala po.
Gumugulong na rin ang investigasyon ng Board of Inquiry para busisiin kung may nasa likod ng pagtakas ni Cataroja. Kaya para hindi na maulit ang pagtakas ng mga preso sa maximum security compound ng Bilibid.
Siguro, papasok yung mga truck na kumukusabi talagang babantayan. Totoo yung sa sinasabi ni El Cataroja, kailangan istriktuhan.
Bukod dito, ipinagigiba na rin nila ang mga dingding ng mga kubol para makita ang galaw ng mga preso sa loob ng kanilang tulugan sa tulong ng C C T V.
Yun po, tuloy sa araw ako nag-supervise, pero kahit linggo pa rin. Kasi nga, uh, yung mga dingding ang natatanggal namin para nakikita namin kung kaya sa loob ng mga kubol. May mga common rooms naman, pero yung kubol may partition. Para makita nyo na transparent na yung kanilang tulugan. Eh, sabi ko, dagdagan nyo na takta. Pero kita kayo na maluwag.
Para sa one P H, Gary De Leon, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.